At makinig kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Sir Arlene, may bagong arde. Teacher Ali. ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong Agung Arlene. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawatas tatlo Tutulungan ko kayo magbasa't at magsulat. Magdrowing, magkulay, matututo din sa amin. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene. mackin me kai teacher artie Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel! Bye bye!